Mana.
Ease my troubles, that's what you do. Take away all my sadness, fill my life with
Ang
Dahil lang, dahil lang.
gladness.
aton nga sound ka balik-balik lang.
Ease my troubles, what you do.
Morning. Good afternoon everyone. Subong sa ngayon po ay magba-vlog tayo. Gagawa tayo ng video na magkakating tayo ng aluminum. So ito na po yung mga aluminum natin, mga kaibigan. Ayan.
Hindi, wala sa remote. Remote tani si Kwan.
Di nang remote daw.
Wala yay.
Ano dula?
Ara ang remote sa kwan.
Then,
Ara sa bag ko.
Eyes that you probably been crying for.
Nara da. Ara daw. <coughs> COVID. Ara da sa bag. Yan, ari oh, di oh.
And the stars in the sky don't mean
Nakita ko na.
nakita mo na, pero ang
nothing
Oh.
battery ko wala na.
to you.
Ara da, ay, ang may battery na.
May battery na di sa sulod.
Ara lang na da guro. Sa bag.
Sa plastic eh.
Ayun. Ito po na pagkakat tayo ng aluminum natin. Sisimulan na natin ang paggawa ng bintana. Doon po natin gawin yan sa bahay na yan. Sa kapitbahay lang namin. Yun. Yan. Kita nyo. Yan. Bagong layout ng bahay yan. So, tayong kakabit ng salamin dyan. So, panoorin nyo po kung paano po natin ikabit yan. Pero, bago muna yan, ikakat muna natin yung aluminum natin. At saka lagyan natin ng salamin. Ito po ang kulay ng aluminum. Powder coated white po yan. Yan, yan, ganyan kadami. Saka po ang gagamitin natin ay may French type yan. EJ45 French type window and doors. So ayun. Ikakat muna natin mga kaibigan. At saka ito po yung mga assistants ko. Yan. Yan, mga assistants ko yan. Yan. Sasahuran ko yan na walang trabaho. Uupo lang yan dyan. Titingin lang sa akin. Kasi malaki pa yung partida nila. Kaya, let's go. Samahan nyo ako. Yan. Saan ba natin ilalagay dito siguro? Maganda. Yan, ganyan. Yung clip na din. Yung handle natin. O, i-set up muna natin dito yung handle natin para ito po yung handle natin. Yung cellphone na handle, <laughs> cellphone. Eh, kakabit natin para mag-steady tayo rito. Saan ba ganda ilagay? Yan. Para mapanood nila yung paano mag puputol ng aluminum.
Ganyan siguro.
Line in mode.
Ayun. Ayun, nadali ko.
FM mode.
Ayan. Bawal mahulog ha.
Bluetooth mode.
Ayan po, kakabit natin dito.
Connected.
Hawakan mo muna, ibibidyoan mo ako ha. Kakabit natin dito yan. Ganyan lang. Kailangan makakapit ng mabuti para hindi mahulog.
SD card mode.
Pag nahulog yan, patay tayo. Basag yung cellphone natin. Ganyan lang. Ayan. Ayos ba yan? Ayan lang.
Mano ka, Jacob?
Ayan.
Pila ka di tiil mo.
Hindi pa nakadisturbo yata. Ayan, siguro gawin natin. Itatali natin dito.
Oh!
Ayan. Tatali natin dito para siguro na hindi mahuhulog. Pag nahulog yan, basag yung cellphone natin. Patay tayo. Wala na tayong cellphone. Saan tayo kuha ng pangtali? Sandali.
Inay, butang na ta ang phone mo.
Jasmine! Dali anay ka mo. Ilog tayo ni gunting, be. Ay, ito. Huwag na. Ito na lang.
Bluetooth mode.
Ayan.
Ginang imo kem nga kuan kem.
Connected.
Tali natin dito.
Ang imo ano yung cellphone
Kailangan tali natin ng mabuti para hindi mahuhulog.
Sigurado ka, hindi na mahulog ang imo na nga phone.
Sigurado po to, nak. Pag nahulog, basag. Wala ka ng cellphone. Ayan.
Why? Madula na na iyang video games ko. Why na ko games? <laughs> Why na ko Plant vs. Zombie?
Ayan.
Why naman ko Duterte?
Duterte. Ara da si Duterte.
Line in mode.
Kay gusto ko na mo ang
Ayun.
FM mode.
Ayan, siguro pwede na yan.
putel-putel nga na nga ano, nga si
Bluetooth mode.
Ano mahina pa rin.
Duterte. Gusto ko na si Duterte. Ya, kitanda.
Connected.
Dini.
Wala ni mo.
Ikakasan niya na yung.
Ayun. Eh. Ayan na. Na-set up na natin yung ano natin.
Nandin sini beri
Ganyan.
All nang imo.
Dito natin ilalagay yan. Para mapanood tayo ng ating mga kaibigan. Ayun. Yung pwede na ba yan? Pwede na siguro ano. Ayan. Kita na ba tayo?
Uy, hindi ka na!
Kita na ba tayo? Ayos na?
Jacob, si Jacob, si Jacob.
Ayan.
Uy, matunog ang
Okay. So, simulan na natin pagkating mga kaibigan. Ito na.
Kailan tinuin?
O, tabi-tabi kayo! Ayan.
Tinuon ko pa na ang diin ko.
Kailangan magkating tayo, konting ingat lang. Kasi matalas ito, baka maputol yung kamay natin. Wala na tayong kamay. Ayan.
Sandali. Lipatan natin uli. Kasi baka mali. Oo, tama. Ayan. Ayan mga kaibigan. Tama. Medyo hindi ako makita. Kailangan makita ako. Sayang yung kapugian natin. Ayun. Ayos. Ayan mga kaibigan.
Na, Papa!
Bigat.
Kaladuka!
Ayan. Ito po ay dalawang klase na aluminum. Ito ay tinatawag na lock style. At saka ito, interlocker. Ayan. Set ito sa sliding door.
Ilalagay na ito na sa balay.
Sliding door to, kaibigan.
Why na body?
Madugay-dugay na nga itong video, no? Kaagi ko na video 30 minutes mo. 30 minutes ako nga video. Pero ay pa ni mabuhinan ka mga sound niya. The running low siya. Yan po mga kaibigan.
Ay, te. Kaya nga ako ng SD card, ari di.
Ah, okay. Pero way kaso kay
Nakakasan.
naka-video ko na nagligad. Naka-video ko nagligad. Naka 30 minutes ko nakatapos ko isa ka bintana. Way man sana gano kaya yaman.
Nagsini Nagsini sa kuya.
Pasensya na kayo kaibigan ha, kasi mga kaibigan kasi talaga namang hindi naman talaga ako Tagalog. Tagalasang ako. Taga-bundok. Eh, susubukan na natin magsalita ng Tagalog. Hindi naman tayo magaling magtagalog. Kunti lang ang alam natin.
Will.
Carlos, hindi kita.
Para at least malalaman ng lahat.
Hindi kita kay mga cut na. Jacob, come here.
Maintindihan ng lahat.
Huwag mag-English.
Kasi Ilonggo naman talaga ako, taga Iloilo ako eh.
Come here, Jacob.
Taga Bacolod yun.
Come.
Taga Negros. Aray naku, bigat. So, ayun. Kailangan ko magsalita ng Tagalog para at least na maiintindihan din naman na ng iba. Ayun. Ganun lang. At saka itatali natin ang guma para hindi maano, para mapantay lahat. Ano ba to? Turbo yun.
Tanda niya pa ako kay ka kickball kuya. Kickball kuya.
Naputol.
Money. Money. Ano?
Ayan, tinanggalan natin ng dulo kasi yung dulo may mga butas-butas. Kasi pag pininturahan nila, siguro sa tingin ko nakahang yan.
Tulog ako.
Dulo-dulo nakahang.
Pwede ko.
Tsaka ilulutuin yung pintura sa tingin ko para ma-powder coated white siya.
Doon. Otan mo?
Kaya ganun.
Iya mo na.
Kaya para mapantay din, putulan natin yung dulo.
Iya na. Bunti. Iya ko ah.
Hilahin natin.
Gubon ko.
Ay, naku! Nabangga.
That is fine.
Hindi na. Maminis na siya.
Kukon ko ni, kukon ko ni.
Kailangan di.
Hindi ka da, Carl. Yaga na ko.
Okay.
Hindi ka pa tapos.
Okay, kumain na kayo. Mauna na kayo. Mamaya na ako. Ayan.
Sige na, driver! Oh yeah! I got you, my baby.
Dali, di.
Oh, I'm one.
Aray, aray, aray.
I'm one.
87. Siguruhin po natin bago natin putulin, i-check natin yung sukat kasi pag nagkamali tayo ng pagsukat tsaka naputol natin, wala na. Mare-reject na, sayang materyales natin. Kaya dapat i-double check din para masiguro natin na hindi tayo magkamali. Kasi pag nagkamali tayo, tulad ng pagputol na yan, kunting kamali lang, disgrasya yung trabaho natin. Hindi kasi ito madugtungan. Hindi tulad ng steel, eh mawi-welding natin.
Line in mode. FM mode.
Hindi tulad ng kahoy,
Bluetooth mode.
pwede natin madugtungan. Pero ang aluminum, hindi na pwede madugtungan.
Connected.
Pag naputol natin, kailangan sure ball yung pagputol natin. Tsaka ito, tali na naman natin uli. Yun.
Marami pa tayong gagawin. Dami pa yung puputulin natin na aluminum kasi kakaumpisa ko lang. Sana maaga pa ako nag-umpisa, kaya lang tanghali na akong nagising. Kasi pinuyat ako ni Red Horse. Talaga itong si Red Horse talaga. Walang magandang idulot. Pinupuyat ako. Sana lang. Ito lahat ay pinuputol ko ngayon. Dalawang sliding door to. Fix, slide, slide, fix. Kaya maraming aluminum na kailangan natin putulin dyan. Ganyan. 87, 15, 16. Ayun. Tama. 87, 15, 16. Gaya ng sinabi ko, ulitin natin pagsukat para sure ball. Ayun, tama. Kasi pag nagkamali na naman, disgrasya yung trabaho natin. Grabe. Itong aluminum na to ay ginagamit ko local. Kasi yung local na aluminum, gawa natin, local, baga, yung tinatawag na local, eh, gawa ng Pinoy. Hindi gaya ng mga imported, galing sa labas, Malaysia, Indonesia, China, ganyan. Mga maninipis. Kaya hindi ako kumakabit ng mga imported na mga aluminum. Pero okay rin. Maganda rin ang quality. Pero mas maganda yung gawa natin. Yung local. Kasi para at least matulungan din naman natin yung mga ating mga gawa natin, produkto natin. Saka maganda, matibay, saka makapal. Yun. Kaya ito. Yan, tapos na. Tapos na po ang pagcutting ng fix, slide, slide, fix. Dalawang unit yan. Ayun. Ito. Ayan. Ayan po mga kaibigan. Okay. Ayan po. Ito po. Dalawang unit yan. Ayan. Dalawang fix, slide, slide, fix. Saka isusunod natin na pagcutting yung kasama niya. Yung sa set niya na sliding, eh, yung top and bottom rail niya. Kaya abangan nyo yung pag-cutting natin ulit. So mga kaibigan, standby muna tayo, kakain muna tayo kasi gutom na ako, tanghali na. So Kita-kita kits na lang tayo uli sa susunod kong video. Yun. Para ipatuloy natin yung pagkakating ng aluminum. Yan mga kaibigan. Standby muna tayo. Kakain muna ako, nagugutom na ako. So, abangan nyo uli yung video ko. Okay, marami pa tayong gagawin. Ang dami pa nating puputulin ng mga aluminum. Yun. Ayan. Ito po, napamputol na natin. Yung iba. Ayan. Ang ganda ng kulay. Super white. Maganda. Na-appreciate ko talaga. Ang ganda talaga ang gawa ng Pinoy. Kakapal. Ayan. Ang kakapal, oh. Ganda, bigat. Kakapal talaga. Maganda ka talaga ang quality ng aluminum natin. Ayan. So, kita-kits. Bye-bye. Kakain muna ako. Sabayan nyo ako. <laughs> Baka maubos natin. Sige. Dito na muna mga kaibigan. Huwag nyo kalimutan sa susunod kong video, ha. Mag-subscribe kayo sa aking video.